May pumisik na naman po mga ka-environment oh. Huli po ay dahon na naman. Siguro po dumaan yung ano dito, labuyo. Dahil marami pong ano, kaykay, kagkag. Naglabasan na po ang mga anay mga ka-environment. Puro kaykay na po dito, di lang natsambahan. Puro kagkag. Ito po mga ka-environment oh. Mga bagong kaykay. Kagkag. Meron din nakapisik dito mga ka-environment. Dito sa kabila. Dito po nakapisik mga ka-environment oh. Hindi lang po siguro nadali mga ka-environment oh. Puro kaykay dito sa paligid.
Yung maganda dito mga ka-environment sa pamo, kahit umaraw o umulan, walang problema. Parang ano po siya, yung sinulid na malambot kahit mabasa. Pero kapag nakahuli naman po ito, hindi po basta mapuputol. Ayan po, kahit kaunting ano mo lang lagay, okay na. Emerald dove na naman mga ka-environment yung ano dumaan. Tabunan po na natin, natabunan ko po mga ka-environment yung bakas ko para hindi masyado maamoy ng labuyo. Ito yung nakaano mga ka-environment, nakahuli ng ano emerald dove kanina. Hindi ko lang nakuna ng video yung pagtakid ko nito, yung pag set, set up. Yung may balahibo pa. Ito mga ka-environment yun, oh, yung bagong kalkal o kay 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 kagkag nung emerald dove tsaka labuyo. Ito, ito po. Ito po yung kanyang balahibo. Kalat. Napakawalan lang din po sana yun kung bilang nandyan siya sa silo. Dahil labuyo po talaga ang aking ano dito, pakay. Ayan po, oh, dulas. Muntik na naman akong magulong mga ka-environment. Sobrang dulas ng daan, putik.
Hanggang din na lang muna yung aking video mga ka-environment. God bless and keep safe po sa atin lahat. Please like and subscribe po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa lahat.